Paano natin maiiwasan yung overpricing ng materyales na kailangan natin kumuha ng taong gagawa niyan? Paano natin sila mababarat? Paano natin mapapababa yung presyo? Kung isa ka ng negosyante, nagbabalak ka palang magnegosyo, ito ang kailangan mong gawin. So syempre, magpapakilala muna ako bago natin umpisahan. So tara, game! Ito muna ang kwento ko sa'yo para ma-aware ka. Dati ako, hindi ko na lang babanggitin kung ano yung negosyo ko dati. Kumuha ako ng isang tao, galing siya eh. Professional siya sa trabaho yun eh, sa larangan na yun eh. Talagang 8 years niyang pinag-aralan yun eh. Tapos ilang taon niya pang ginugol, nagtayo siya ng ganong shop niya. Gumagawa siya ng ganong materyales. So nung una, nung mga 4 na taon, siya ang kinukuha ko. Nagugustuhan ko yung mga gawa niya, pulido lahat. Talagang magaling, nagustuhan ko ang gawa niya. Pero ang problema, nung pang tatlong ulit kong kuha sa kanya, tagumpay yung unang gawa niya. Kaso hindi ko nagustuhan eh. Pinaulit ko sa kanya, na-request ko na, pwede mo bang ulitin yan? Pwede mo bang bawasan yung ganto? Pwede mo bang nipisan to? Ganun yung mga sinabi ko sa kanya. Kasi may idea akong itsura eh, para makuha niya yun. Eh ang problema, hindi niya nakuha. Tapos yung cost, tumaas kasi nadagdagan yung trabaho niya eh. So wala akong magawa. Binayaran ko. Nagka-aberya uli nung kinatagalan. So ang ginawa, naghati na lang kami sa magagastos. Yun na lang napag-usapan. Pero napagastos ako. Kaya sa susunod, next na mga negosyo ko, alam ko na. Alam ko na yung gagawin dahil sa mga na-experience kong yan. So dahil sa mga experience ko, i-share ko sa'yo para maiwasan natin yung ma-overprice tayo sa mga materyales, sa mga kailangan natin bagay sa ating negosyo. Ito yung tatlong paraan para makaiwas dyan. Ang pinakauna, kapag may nagawa na siyang final result, tanggapin mo na. Yun na yung resulta niya. Huwag mo nang ipilit yung gusto mo. Kasi expert na siya dun eh. Dapat pagkatiwalaan mo na siya eh. Magaling na siya dun eh. Kaya yung balak niyang gawin, yung kanyang talento, yung creativity niya, lalabas talaga eh. Inimportan niya yun eh. Yung sa akin kasi, okay naman yung unang resulta. Kaso, kakatingin ng ibang bansang mga design, humirit pa ako. Yun ang mali. Na-overprice tuloy ako. At ang pangalawa niya, kanang tumingin sa mga online ng mga design. Kasi pag tumingin ka ng mga design dyan sa mga internet, papakita niyan sa'yo yung mga Photoshop eh. Kapag ginawa ng tao yun, di naman niya makukuha yun eh. Tapos yung cost, ang mahal. Kasi ang ganda nung pinakita mo eh. Mamahal yung cost niyan. So ang kailangan mong gawin, huwag mo na mag-search. Basta sabihin mo lang sa taong gagawa, basta expert siya doon, kayang-kaya niyang gawin niya, pulido. Ang pipiliin mo lagi, tibay. Kaysa sa mga aesthetic na yan, tibay, quality. Okay, next, pangatlo, pinakamahalaga, kung sakali mang may trabaho ka, may negosyo ka, kung meron ka namang bagay na pwedeng pwede pa, huwag ka na muna magpagawa ng mga bago, mga kakailanganin mo. Huwag na muna. Example natin, sa ang editor, okay pa naman yung laptop mo. Ang problema lang, medyo mabagal, medyo nagahang. Huwag ka na munang kumuha ng iba. Pwede pa yan, pagtiyagaan mo na muna. Magkaroon ka muna ng delayed gratification. Pag nagkaroon ka ng solid na pasok ng pera, saka mo siya gastusan, saka magpagawa ng malulupit na mga bagay na kakailanganin mo sa negosyo mo. At yan yung tatlo paraan Para maiwasan mo yung overpricing na yan ng mga bagay na kakailanganin mo sa mga trabaho mo, sa negosyo mo, yan ang tatlong paraan. Kasi sa paniniwala ko, kapag nagmadali ka, pag nadala ka nung mga ibang kakumpetensya mo, parang gusto mong gayahin yung mga meron sila, madadala ka dyan eh. Mapapagastos ka dyan eh. Kailangan mo munang iwasan yan. Pustahan tayo, mga kalaban mo dyan yung emotion mong yan. Gusto mo agad magpagawa, gusto mo agad gumastos. Kasi kapag may resulta na, hindi siya maano ng expectation mo eh. Hindi nagtutugma yung tendency, papaulit mo. Eh kaso, checkmate tayo pag yung taong gumawa niyan, sumingil ng mas mahal kasi nagdagdag ka ng trabaho eh. Kaya nga gumawa ako ng video to eh. Para maiwasan mo yung mga overpricing na yan sa mga kakailanganin mong materyales sa negosyo. So kung ikaw, isa kang negosyante, isa kang trabahador na may kailangan isang bagay na kailangan mong gastusan, pagawa mo na kung kailangan naman talaga eh. Kung isa namang talagang investment yan, pwede yan. Approve natin yan. Pero yung pag nagustuhan mo lang, nakita mo lang sa internet, checkmate tayo dyan. Gawin mo, maging masipag ka lang. Palupitin mo ng palupitin yung mindset mo, yung utak mo, palupitin mo ng palupitin. Pag matibay na yung pasok, pwede na yan. Gastos ka na para mas mapabilis lang yung trabaho mo, mas mapaganda yung pag-e-execute mo. Isipin mo yung iba, yung mga malulupit na negosyante. Makikita mo kung ano meron sila. Yun lang, meron sila. Yun ang gagamitin nila ng pagyayamanin nila. Ganon sila kalupit. Yun ang isipin mo ng isipin. Hindi na sila naghahanap ng wala. Kasi kung ano meron sila, sapat na yun eh. Yun ang malupit na yung klaseng utak. At alam kong nagustuhan mo ang video to. Pindutin mo yung like na yan. Pindutin mo yung share. So nga pala binebenta akong merch t-shirt. Pare oh, check nyo muna. Malupit yan. Kung ikay tamad, isuot mo yan. Makakita mo pa lang yan. Ewan ko na lang kung maging tamad ka pa. At ako po muli, si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mo papakainin. Ciao, bye!